Guys, so ito na pala ang, hi guys pala. Ito na pala ang update dito sa Minecraft. Sorry guys, hindi ko na i-video dahil busy kami ng mga ate ko na nag-build. Yun pala yung sugar canes, yun yung farm ko ng sugar canes. At pinalawak ko na din pala yung bahay ko. Yeah. So, di ba yung una, hindi niya pala nakita yung bahay ko. Yan ang aming bahay. Ito ang bahay ko guys. Yan. Ito yung ano, yung pag nag-ano kami dito, pwede kami mag... Tapos dito naman pala ang bahay ni Ate Grace and Ate Sarah. Wala sila dito ngayon eh. May pinuntahan eh. Tapos ito naman, Ella's house. Ito yung sa pinsan ko na bahay niya. Yeah. Medyo nag-gather lang kami ng resources dyan. Nagtutulungan kami. At syempre, may stairs. Ito pala yung tree house at yun yung bahay ko. Tara, tignan natin yung bahay ko sa pinaka malayong tree house natin dito sa world na to. Yeah. Wait lang. Na. Yan ang aking bahay. Oh. Di pala ako patong-patungan dyan. Oh my gosh. We almost dead. At ito nga pala guys, nagawa din pala ako farm ko. Nakita ko lang sa mga village to guys. Kita ko sa village to, mga ganito. Kinuha ko na tapos pinarami ko din. Saka madami pa din pala tayong food dyan. Yeah. At ito na palang potato farm. Yung iron nito, kinuha ko sa village. Naglibot-libot ako at di ko yun na-video yan. Dahil ano, tinatamad ako mag-video ng mga time na yun. Kasi nga, yan ano ba? Kasi pag magtinatamad ka talaga mag-video, wala na talaga. Tamad lang kayo. Yan. Nag-harvest na tayo mga ate ng pagkain. Madami-dami na din pala yung pagkain natin guys. Yeah. At ito ang pinagbago. Meron din akong aso na dyan. At itong mga to, nakuha ko din sa village. Tapos ito naman, naghukay-hukay ako sa caves. Yeah. At di ko na-record yun dahil nakalimutan ko. Nakalimutan ko kasi mag-record. Ito pa yung mga potato guys. Yan.
Ako nakita-kita ko lang mga coals dyan sa tabi-tabi, oh. Dito sa mga world. At yung update pala dito guys, it's ito lang muna. Kasi nga, tinatamad yung mga ate kong gumawa. Yeah. Palibasa ito, tatanggalin ko to na lahat ng mga dito. At gagawin kong mga bahay ng mga, kahit ano. Gagawin ko mga bahay. Basta mga bahay pa kasi pag magkulang, baka may mga players kasi na sumali, eh baka magkulang yung mga bahay, yeah. At may bahay di pala dito ang ate, ang ading ko pala. Ayusin na kasi yung cellphone niya eh. Kaya, yan. Ayusin kasi niya yung cellphone niya. <gasps> Oh my gosh. We need to tame that thing out of my jungle butcher. Team, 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 team. Ayun, may bone tayo. Tara, bone, bone, bone. Ah, may bone ako dito. Saan na yung aso? Ayun na yung aso. Ayun, ayun. Tara, kailangan natin mag-speedrun. Ay! Wala na, doggy. Isang tame lang pala sa'yo. Nagagather-gather din pala ako ng resources. Yeah. We need to gather because why not? At kailangan natin kumain. Kailangan ko ng gather ng resources. Pag di ako nag-gather, wala na. Wow. Okay. Gagather tayo ng resources. At ang gagawin natin ay i-use natin ito lahat ng ano natin. Ito kasi nga, why not? Use natin to armors. At para mag-use yung armors, kailangan natin ng stamps. Wala bang stamps dito? Teka lang, kailangan ko dito yung ano eh. Pagtayuan ng mga... Basta yung pagtayuan ng kwan. Ano yun? Siguro punta ako sa another world natin, be. Yung ulan pa talaga eh, no? Kailangan ko makuha yung stamps ko dun.
Kailangan natin magbaliktad. Kailangan natin mag-gather ng resources. Yeah, kailangan talaga natin guys. At sleep muna tayo para mawala na yung rain-rain yan. Ano pala, kaya. Tara, kailangan natin kunin yung ating stamp doon sa may vacation kung saan. Yung isang daming dog dito ah. Nagtataka pa rin pala ako guys kung bakit ang daming dog dito. Gusto ba nila ako pagtripping? Ang dami ko nang dog sa bahay eh. Oh, ito na pala yung portal. Yeah. Kailangan ko makapunta doon. Kasi nga, why not? Pati dito guys, nag-gather din pala ako ng resources. Pati dito ng isang world. Yeah. So wala akong kalaro ngayon, mag-isa lang ako. Kailangan natin pumunta dun sa may ating isang world. I hear that. I hear that right now. Can you hear that, guys? Pupunta tayo sa ating isang world. Yeah. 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 Ayan. Kasi dito na ang aking world. Kailangan natin kunin yung ating... Teka lang, sino nagbali-bali ng mga ganito? Inayos ko na yan ah. Sila Ate Sara na naman siguro yan. Ah, naiinis na ako sa mga aking sister and brother. Why did you all do that, ha? Bakit na sinira? Kayo, mga sister and brothers kayo, ha? Crafting table. Kailangan ko na kumuha ng ano. Dalawang kailangan ko. Nangyari, be? Nainis na ako sa kanila. Alam niyo ba yon? Ha? Pinaghirapan ko yan. Tapos ganyan lang gagawin nyo, be. Ganyan lang gagawin nyo, ha? Pinaghirapan ko yan. Ayun. Buti na lang, kailangan ko lang magluto. May pork beef steak pa pala dito. Kunin ko na lahat dito yung mga food. Char. Buti nag-ano, ay, ito pala may kahoy. Buti nag-rather din ng resources dito. Okay. Ito mga foods, kunin ko na din to.
Ito din, mga foods. Kukunin na natin, syempre. Doon tayo sa isang world eh. At nawawala ang aking briefcase, kaya maglalakad tayo sa aking mayabang na aking yan. That is a technique of Christian Tinarag. At di ko pala muna i-reveal ang aking age. Yes! Aray, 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 aray. Shoota, shoota kayo, be. Teka lang. Baka meron dito. Mag-gather resources. Ang table. I need some food because why not? Gutom na ako, be. Ay, mga B. Kagawa nyo. Ayun. Sa taas kasi meron akong ano dito. Teka lang, ano pinagkagawa mo, be? Ba't ka nakaganyan? Okay. Tara na, be. Let's go. Let's go na, guys. Mag-isa lang kasi tayo dito. Boring. Ay, kay ate, ano, Ate Zai. Meron siyang ano dito. Posible naman wala. Ayun. Ayun! Yes! Ano pangalan nito? Armor stand pala yan. Siguro nakuha na natin yan, no? Let's go na nga. Ay, wait lang. May kailangan pa pala dapat ako ayusin. Aray, shoot. Bahay ito ng pinsan ko. May crafting table pa dito. Ayun. Itong mga to, hindi kayo marunong maglinis ng mga tapat niyo. Inis na ako dito, ah. Ako naiinis sa inyo, ah. Mangya kayo. Naninira ba kayo ng Ocean Park, be? Sinira niyo pa to, be, ha? Shoota talaga itong mga to. Oh, kulang naman yan. Kailangan na lang natin pumunta dun sa isang world. At di pala. Kailangan ko na pala magluto. Ay, nagluto pala ako dyan ng iron. Kailangan na iron dito. Ayun. Dalawa din. So, okay.
Yan, ayusin na lang natin. Itong baka-baka dito. Nag-gather na ako pala dito. So, let's go na lang dito. Yan, di ba? Ayun. 15 yung ano ko dito. So, dun na ako sa bahay ng aking pinsan na mag-gather ng resources. Dahil walang hiya sila, yeah. Di ba nila alam? Aking aso mga to eh. Alaga ko, hindi niyo alam. Panoorin naman yung video ko, guys. Ang alaga ko ang papakain ko sa ano, sa kanila yung dalawa kong alaga. Hala, kulang. May ano ba dito yung pinsan ko? Natawa ba siya dito? Wala din. Ano ba? Dapat nyo kasi sinira-sira. Hindi nyo na pala alam ayusin. Kayo, meron naman akong iron sa bahay ko eh. Kailangan na natin ito tapusin. Rar. Ayun nyo guys. Wait lang. Punta na ako sa world ko. Ano ba yan? Anong chest yan? Okay. Punta tayo sa ating world ngayon. Eh, wala pala sila ngayon dito lahat. Yeah. Wala sila ngayon dito lahat kasi nga busy sila kung gawa sa kanilang another world. Busy sila. Yeah. Ang sila dito eh. Because they are busy. Kailangan. Uy. Wala may nakikita ako dito. Oh my gosh. Ano ba? Buti na lang. Wala sila dito. Okay. Kailangan natin bumalik sa ating house. At kunin ang ating iron. Because why not? Kasi nga, coconut. Ah! Oh my gosh. Shoot, kasi itong mga to, sira-sira pa sila yun sa isang world. Sabi ko wala maninira, di ba?
Busog na pala ako. Dami ko na palang food dito. Hindi ko pinagsalo. Kotok talaga. Yan, kailangan talaga dito yung mga foods. Itong iron, wag yan. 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 Yan, yan. Ito na yan. Ito, wala pa naman. Yan. At itong ano, sand twilight. Lagyan natin ito. Diyan. Ay, hindi. Yan. Let's gather our resources to build. Ha? 11:21. 11:21. 21. Yan. At kunin ko na ito. Ah? Nalawan, tignan ko. Tara, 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 tara. Okay guys, so dito ko lang pala tatapusin tong video na to. Don't forget to subscribe and like this video. Bye-bye!